Magandang morning po. Yan. Meron na silang naibalot, mga boss. Yung ating for this morning po na order going to Tawala, Panglao. Yung ating medium size po. Nasa 21 to 22 kilos. Na meron na tayong nataying isa doon. Bali, parang sort of marination na rin, mga boss, dahil kakasara pa lang yan. Mga bandang alas 9:30 po, and salang niyan is mga ala 1:30. Nakatihaya lang pa, yun nga, manunuot doon sa makapal na laman po. Doon sa batok, saka sa pigi. Baboy na nga lang pala, baboy lang pala yung order natin po today. Wala tayong belly. Hanap pala tayo ng 40 kilos po. Para dito sa ating 12K na order for sa katapusan, mga boss. Bukas meron tayong tatlo. 28. So, mga baboy na kinakailangan ba natin na this coming weekend is 30 kilo mahigit, mga boss. So, meron na tayong nabili doon kaninang umaga. Mga 30 plus. So, hanap pa tayo ng yung mga 40 plus po para sa 12K. Pero pagka sa hapit ng November or December, yung 12K po na 40 kilos isa, hindi na ho talagang aabot sa 40 yan, mga boss, dahil tataas ang presyo ng baboy dyan. So, siguro dyan tayo sa 35 to 37 kilos. Ngayon, pwede nga tayong lumagpas ng 40 plus, mga boss, mga 40 kilos. Siguro mga 40 to 42 kilos, mga boss. Dahil hindi naman kamahalan yung baboy ngayon dahil matumal po yung bintahan ng baboy ngayon, mga boss. Sa ano ho, sa supply is maraming baboy and less yung demand, kaya talagang Mababa yung presyo ng litson. Mababa yan mga boss. Pero sa ibang lugar talagang mahal na yan yung 12K sa 40 kilos po. Dahil balita ko sa ibang lugar is yung litsonin nila is nasa 140 to 160 lang yung kilo. Dito sa amin is 200 plus. 200 pesos to 280 po. Depende sa size. Yung ating mga riders. Rider in tandem. Sila na yung mag-deliver mga boss dahil meron tayong hinihintay na tao po. Mga bandang alas 10:30, alas 11 kasi siguro darating dito sa bahay litsunan, kaya sila na lang. So, palaw na naman si Dylan, hindi makasama. Hoy, Dylan, dire na oy. Aba, aba, kala niyo mag <laughs> Dylan, magmotor sa Dylan. Ay, subaya sa nato. Dili oy. Sakay mi noon. So ayan, kapag deliver na po sila Glenn saka si Uma doon sa Panglao mga boss. And this afternoon nga pala is wala kaming lulutuing laman loob dahil kinuha na po. Kinuha na po ng may-ari. Dahil sila daw yung magluto sa laman loob dahil meron silang laman loob din sa kanila boss. So isasabay na lang daw nila po. Ito nga pala yung mga bagong dating na baboy po dahil karaang araw is zero balance na tayo dito mga boss. Ubos na yung ating mga litsunin. Kaya yan. Bukas meron pang darating or sa Friday po. Ang ating 30 plus yan. Tatlo. Meron tayong 20 plus. At dito naman sa ating mga ano, yan. Kunting tanaw na lang, meron na tayong magiging diletse po. Yan, hindi pa pwede yung ating mga pure native po. Yung ating mga pure native. Produkto ni Natalia at saka ni Edgardo. So, few months to go, magiging punong-puno na yung ating mga ano dito mga boss, kulungan. Lalong-lalo na sa November saka December.
Ito naman yung ating mga griller, pinapakondisyon ko na ho. Dahil super daming belly kapag ka December mga boss. Kailangan di sasabla yan dahil di pwedeng mano-mano yan mga boss. Mahirapan tayo sa mano-mano sa pag-ikot dyan. So, mga bandang 1:30 po tayo ay salang no, sa ating 33 kilos po. Yung hapon, yan po. Kaya kaikot na po yung ating litson mga boss. Kaya lang mahangin yung panahon po. Hirap tayong mapatamaan kaya talagang gastos uling po. Pagka ganitong mahangin na open yung kanyang open po yung ano po, open yung bahay litsonan gaya sa amin, talagang gastos sa uling. Napakadaling maging abo tsaka napakatagal mapatamaan po. Kaya yung ginagawa natin is talagang kinakapalan natin yung baga po. Talagang pinalibutan natin yung baboy. So karamihan po sa atin mga boss, lalong-lalo na sa mga bagong litsoneros po. Kaya talagang napaka-sensitibo po nila pagdating sa balat ng baboy. Talagang iniingatan nila na hindi maglubo, hindi mabibiak. Pero minsan talaga is wala tayong magagawa mga boss. Pagka ganyang sitwasyon po, lalong-lalo na po sa hybrid na baboy and talagang maglulubo yan, tsaka puputok. And panay tanong sila kung paano daw maiwasan ng ganyan. Pero mayroon talagang panahon na hindi natin maiwasan yan. Kahit gaano ka pa kagaling maglitson, talagang may mga panahon din na maganda punit-punit po yung balat mga boss. So kahit punit yan, merong paraan dyan mga boss kung paano mapalutong kahit maraming punit. So yun nga, maintain lang yung init. Sakto sa init lang po. Para at least sa ibang part meron pa rin lutong. And mostly sa kanila is yung mga bagong litsoneros, talagang nagfo-focus lang sa ano po, sa pagiging flawless and perfect na balat. Huwag kayong kumpiyansa dyan mga boss dahil baka maging hilaw yung litson nyo.
Kasi yung balat ng baboy kapag ka hilaw pa is talagang napakaganda. Napaka attractive tingnan po. And karamihan sa mga bagong lechoneros is para maiwasan nila yung mag-crack or magpunit is inaahon po nila na hindi pa ho luto. So tingin na nila is luto na dahil pulang-pula na ho and talagang nakaka-attract na ho tingnan. Para lang ma-impress yung kanilang mga customer is inaahon na nila. So wag po ganyan dahil hindi nyo alam mga boss, yung batok tsaka yung pigi is may dugo pa ho yan. So napaka-importante din na meron kayong food thermometer para talagang malaman nyo na luto na yung litson po or mag-stick talaga kayo sa oras. Yung 25 kilos po. So paabot nyo sa 1 hour and 30 minutes to 2 hours. Talagang luto yan kung sakto lang yung baga po o yung init. So suggest ko lang is aside sa mag-stick tayo sa oras, dahil minsan po talagang hindi natin ma-control yung init, lalong-lalo na kapag mahangin gaya nito mga boss. Mag-i-extend ka ng oras dyan. Dahil hindi po talaga hagip na hagip ng baboy yung init dyan. Hindi niya salong-salo. So mag-i-extend ka ng ilang oras po, ilang minutes para masiguro mo talaga na luto po yung baboy po. So malalaman niyo kung luto na yung litson. Luto tsaka malambot kung yung kanyang balat is nagyuyupi na and walang tigil na yung paglabas ng kanyang sabaw po. Yung sabaw talaga na parang ng tubig. Hindi sa sticky mga boss, talagang napaka watery niya. Super watery na po yung kanyang sabaw. Yun nga, wag kayong mag-focus lang sa balat. Alalahanin niyo din yun. Alalahanin po ninyo din no, boss, yung laman ng baboy, lalo-lalo na kapag bilog na bilog or malaman yung baboy. Para hindi po kayo mapapaul sa customer po. Talagang babalik sa inyo yan. So few minutes na lang po at tayo ay ahon na po. Dahil sobrang yupi na yung balat. Yung kanyang sabaw is yun nga, hindi mo na mapipigilan yung paglabas. And malinaw na po. Hindi na gaanong Malapot. Ito yung ating finished product po. Ganda yupi-yupi na ho. Pero carbon, malutong na malutong po. Yan yung luto. Okay. Balot na si Tulindoy. Wala. Umabot ito sa mahigit 2 oras po. Na para sa mga bago lang po sa ating channel dyan, yan. Pasensya na, mga boss. Makikita nyo sa ibang mga videos ko po. Naipaliwanag na natin kung bakit hindi natin masyadong pinahagip ng kamera yung ating baboy dahil nga, yung mga videos ko nga is aabot pa ng mga 3 to 4 days, minsan nga 5 days, hindi pa nagiging ano po, hindi pa natapos na manual review ni YouTube po. Kaya yung upload natin is talagang hindi nyo na maano araw-araw. Dahil hinihintay ko pa na ma-okay na si YouTube bago ko i-public. So, pasensya na, mga boss. Dahil super higpit na po ng ating YT ngayon. So, wala tayong magagawa kundi susunod sa kanilang policy po. So, hanggang dito na lamang po sa araw na ito, boss. Ang isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!